Sa araw ng kaarawan ni Annalyn, excited na excited ang lahat, maliban na lang dito kay Justin kung saan nagdadalawang isip siya kung sasama ba nga ba siya or hindi. Kasi alam ni Justin na merong malaking pasabog na gagawin itong si Moira. Itong si Zoe nga ay hindi nga makakasama kasi nga kunwari daw ay magdi-dinner date sila ng kanyang boyfriend. Pero ang hindi alam ni Annalyn ay planado talaga lahat ni Moira yun na kailangan hindi makasama nga si Zoe sa pag-alis nila Lynette, Annalyn at iba pang mga kasama nito nasasama nga sa kanyang kaarawan. At ito namang si Justin ay tinanong pa siya ni Giselle kung bakit parang ayaw niya ngang sumama. Ayon nga dito kay Justin ay parang masama daw yung pakiramdam niya at ayaw niya ngang sumama, pero natatakot lamang itong si Justin sa maaaring mangyari. Samantala naman itong si Moira ay nauna pa palang pumasok o sumakay doon sa yate kung saan yun ang sasakyan nila Annalyn at mga kasamahan niya nito papunta doon sa isang resort. Napakautak talaga ni Moira dahil naunahan niya pa at nagawa niya ng paraan na makapasok nga doon sa loob ng yate. Kahit nasabihin pa nga ni Giselle na maraming pulis ang nagbabantay sa kanila at ini-inspeksyon talaga lahat ng mga taong sasakay at yung mga tauhan nila. Pero hindi nila mapipigilan si Moira. Naisahan pa rin sila ni Moira sa plano nito. Kaya nakakatakot nga ang maaaring mangyari kung ano kaya ang papasabugin nitong si Moira ngayon nasa gitna pala ng karagatan. Gaganapin nga ang kaarawan ni Annalyn. Para masayang masaya nga sila Lynette, Annalyn, Giselle, pero ang hindi masaya nga ay itong si Justin kung saan kabadong kabado sa maaaring mangyari. Kakaabangan na lang natin kung makakasama nga kaya itong si Justin sa yate na yon or itong si Moira naman ay magtatagumpay kaya sa kanyang masamang balak laban dito sa kaarawan ni Annalyn. Siguro naman ay hindi papayag din itong si RJ Tanyag At itong si Carlos na mapapahamak nga itong si Lynette at si Annalyn. Kasi nga sa kausap nga ni Harry, itong si Carlos ay hindi pa nga daw siya pwedeng sumuko dahil nga ay nakaligtas pa or nakatakas pa itong si Moira at alam niya na hindi ito titigil hanggat hindi niya nga mawawala sa landas niya si Annalyn at si Lynette. Kaya yun nga ang inaabangan at binabantayan din ni Carlos dahil ayaw niya na may mangyaring masama dito kay Lynette. Kaya bantay sarado siya at gagawin niya ang lahat para malaman kung ano nga ba ang binabalak nitong si Moira laban kay Lynette, lalo't lalo na na alam nito ang kaarawan nga ni Annalyn. Samantala naman bago ang kaarawan ni Annalyn ay napapaisip nga itong si RJ na ngayong nasa labas nga itong si Moira at nakatakas nga, hindi malayo na gagantihan niya si Annalyn at itong si Lynette. Kaya nagkapaisip nga itong si RJ na ano kaya kung hindi na nga ituloy ang kaarawan ni Annalyn kasi nga para sa kanyang safety. Pero ito nga si Giselle ay hindi pumayag dahil ayon kay Giselle ay meron namang mga pulis daw na nagbabantay at kaarawan daw ni Annalyn, kailangan niyang mag-enjoy at mag-celebrate na rin dahil nalaman na nga ng lahat na si Moira nga ang utak ng pagdukot dito kay Don Pepe. Kaya hintay na lang natin kung ano nga ba ang maaaring mangyari ngayon nga sa kaarawan ni Annalyn dahil nga sa mga binabalak ni Moira. Makakaligtas kaya sila o mapapahamak sa araw ng kaarawan ni Annalyn? Hintayin natin kung ano pa nga ba ang mga latest update dito.